Maiksing panahon binigay sa atin pero masasabi ko na naging masaya ako sa 3 taon ng buhay ko na yung kasama ka. Yes, Kat and I decided to end our relationship. Masakit, mahirap, masyadong maganda ang samahan namin. Pakiramdam ko parang hindi lang 3 taon yung samahan namin. Sa dami ng nangyari, kadamay ko siya sa lungkot. Nandyan siya sa tabi ko pag masaya. Kasama ko siya sa gitna ng kaguluhan. At higit sa lahat, siya yung taong minahal ako sa mga panahon na hindi ko kayang mahalin ang sarili ko. Naging inspirasyon at lakas ko sa mga laban sa buhay. Saksi kayong lahat na sumusuporta sa akin at kay Kat kung gaano kami kasaya pag nagkasama. Nakita at naramdaman nyo naman kung gaano namin kamahal ang isa't isa. Maraming salamat sa inyo. Sa pamilya ko na alam kong nasasaktan din sa nangyari, alam ko na tinuturing nyo na din na parang anak si Kat sa loob ng 3 taon na yun. At higit pa sa pasasalamat ang gusto kong sabihin sa inyo sa pagtanggap sa kanya at sa aming dalawa ng buong buo. Nilabanan naman namin hanggat sa makakaya namin. Sinubukan naman namin ayusin. Tumatanda na tayo at may mga bagay na mas kailangan unahin o bigyan ng pansin. Kailangan na lang talaga tanggapin na wala na kaming magagawa kundi tapusin na lang talaga ang relasyon namin. To Katrice, naging masaya naman tayo, di ba? Napakadami nating magagandang nagawa magkasama at pagsubok na nalagpasan na hindi ko gugustuhin kalimutan kahit kailan. Nakatatak lahat yun sa puso at isip ko. Napakarami kong dapat ipagpasalamat sa iyo, Kat. Lagi mong tandaan na nakasuporta pa din ako sa iyo kahit anong mangyari. 3 taon na punong-puno ng pagmamahal. Hindi ko alam kung swerte ba ako dahil nakilala kita o naging parte ka ng buhay ko o malas kasi binigay ka nga sa akin pero may hangganan din naman. Salamat sa pagmamahal na binigay mo sa akin, Kat. Lagi mong tatandaan na kahit anong mangyari, hindi mawawala pagmamahal ko sa iyo.